Ito pala guys, uh, may nire-repair ako ditong window type, uh, zero point five lang siya. zero point five na horsepower. So binaklas ko yung kanyang compressor dahil nandoon yung leak. Ito yung guys. Uh, yan. Lakas nung ano niya. Ayan o. So ayan guys, uh, yan yung kanyang leak. Hinangan ko na lang din itong mga ano na to iba, itong mga lumubog na. Kasi manipis na rin yan. So bali padaanan ko na rin yan ng hinang. So yan ang kanyang leak guys. Ah, uh, hinangin ko lang muna. So yan guys, uh, pressurean ko ulit para maibabad ko sa tubig. Para makita talaga kung mayroon pang ibang butas. Bali ayan yung hininang ko na yun, oh. Bali ito dyan. Ayan. So hininang, pero andito yung kanyang butas talaga. So hinaningan ko na lang yung mga lumubog niya ng ano sa tabi. Ayan, oh. Tapos piturahan ko na lang din siya mamaya. Kargahan ko siya ng kahit na two hundred para sigurado. So ayan guys, two hundred plus na ilagay, naka, naikarga. So ibabad ko na siya sa tubig para malaman ko kung meron pa ba siyang leak.
So bali yan guys, meron pang isa. Ah. Ayun, ayun oh. So ayan. Meron pa. Hindi pa siya napuro. So ayan guys, wala na siyang leak. Ah. Apya. Ayan. Wala na. So okay na, takip na, takpan na guys. Uh, so ibilad ko na lang ito para pinturahan ko. Tapos ito linisin ko na lang din guys para malinis, maano na siya. Kasi nilinis daw to, panali, bagong linis lang din daw to. Kaya lang ang dumi pa rin ng ano, condenser niya. Hmm. So iwasin ko na lang muna to. So, bali yan guys, uh, kinabit ko na yung compressor, ihinang ko na lang sa fittings niya.
So bali yan guys, uh, pressurean ko na muna siya. So mamaya ko na siya i-assemble pagka na binabacuum. Habang binabacuum ko na siya, assemble ko na lang siya mamaya. Pressurean ko na lang muna to para malaman ko kung may mga leak pa ba yung pinaginangan. Kung may butas pa ba siya sa kanyang mga pinagsoldahan. Ayan, leak test ko lang. So ayan guys, um, bali assemble ko na lang dito mamaya na. Pagka ano ko, malinis na rin yan guys, uh, nilinisan ko na yan. Winashing ko ulit yan. Kargahan ko lang ulit siya ng two hundred. So ito guys, uh, vacuum ko na lang to. Uh, hindi na siya gumalaw. Oh. two hundred plus pa rin. So vacuum ko na lang yan. So ang karga nitong freon guys, ano, thirty-two. Bali yan, oh. R thirty-two ang kanyang karga. So ayan, nakabacuum na yan, assemble ko na lang yan. So bali ito guys, uh, kinargahan ko na to ng freon. I-start ko na lang siya. Yan. So ayan. High pan. Bali, nakapan pa lang siya guys. Hindi pa gumagana yung compressor niyan. So ayan, compressor. Hmm. Bali, kargahan ko siya guys ng one forty. So yun lang ang, oops, namamatay. Nagagalaw yung ano niya. Ayusin ko lang yung kanyang extension. Dito guys, ah, ayan, kinakargahan ko na siya. Ah, okay na yung ano niya, ayan. Bali, karga, ang kargahan ko siya guys ng one forty.
So ayan, no. Ayan, nagmumoist na yung kanyang sa may galing sa capillary. Nag-umpisa na siya, ayan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim pa lang. Ayan. So ayan, ah, antayin ko lang muna siya dyan. So mamaya ko na siya dadagdagan pag bumawas pa yan, bumaba pa siya. Dadagdagan ko na lang para makumpleto. Titignan ko muna yung ano niya, yung sa moisture ng piping niya guys. Bali hanggang dito pa lang. Oh. So bali ito guys, ah, uh, na-pinch ko na to. Kukumpleto na yung karga niyan ng freon. So ayan, na-pinch ko na yung charging line niya, ayan. Hindi ko na pinakita kasi walang tagahawak guys ng ano, cellphone. Wala, ako lang mag-isa kasi ngayon. Wala na akong mga kasama ngayon. Mag-isa na naman. <clears throat> Ay, nako. Ay. So ayan. Okay na to. Uh, bali, ayan. Uh, okay na yun guys. Assemble ko na lang to. So ayan, hanggang dito na lang guys. Thank you.